Hindi naniniwala ang taong bayan sa sinasabi ni Claire Castro na gumagawa ng malawakang investigasyon ang administrasyong ito. Mr. President, paano maniniwala ang taong bayan at ang Pilipino na may patutunguhan at may mapupuntahan ang investigasyon ito kung ang nag-iimbestiga ay sangkot sa pagnanakaw?
Budol! Budol!
Nakakapagtaka, mga Pilipino, sa pangunguna ni Senate President Chiz Escudero at ang Blue Ribbon kay Rodante Marcoleta, napaamin nila si Discaya na kasabwat sa pagnanakaw si Martin Romualdez at si Zaldy Co. Pagkatapos, pinatawag si Congressman Toby at sinabi ni Congressman Toby na kasama si Zaldy Co at si Martin Romualdez sa pagnanakaw ng buwis ng bayan. Ngunit, ang nakakapagtaka, matapos sabihin ng pamilya Discaya at ni Congressman Toby na sangkot si Martin Romualdez at si Zaldy Co sa pagnanakaw, ay nang gabi yun pinalitan nila ang Senate President. Bakit kaya pinalitan?